Lettuce, Baguio beans, gabi at samot-sari pa. Ilan lamang ito sa mga gulay na inaalaga ng mga PDL sa loob ng Baguio City Jail Male Dorm.
So ito yung tinatawag na halina't magtanim ng prutas ang gulay, no, sa ating mga facility, no. Nagtatanim tayo ng meron tayong konting space sa likod. So ginawa nating urban gardening siya. No, meron tayong mga prutas at mga gulay na nakatanim doon. And the one way also, nakapaloob din sa ating direktiba na ito ay isang livelihood din ng ating mga PDL.
Maliban sa pwedeng pantawid gutom, ang mga ani pwede ding pagkakitaan ng mga PDL.
Nagtutulong-tulong kami para ito'y diligan, bungkalin, damuhan. Ganun po. Pangalawa, mental growth na rin namin. Siyempre, yung buryong namin, ito'y one way of yung sa diversion ba ng aming kalungkutan. Na ida-divert namin na maging ano, na magtrabaho kami dito. At least nakakalimot ka sa mga problema mo, ganun.
Ang ginagawa na lang ng ating hapag ano, no, ng mga aid natin, hapag aid natin ay talagang chine-check nila na inaayos nila para laging maayos to. Ang naka-assign naman doon ay nasa halfway dorm namin. Ibig sabihin, yung ating mga PDL na malapit na rin lumaya. So, nire-ready na rin sila for their reintegration to the society.
Ito ang unang pagkakataong pagsasagawa ng BJMP ng Halina't Magtanim ng Prutas at Gulay program sa loob ng pasilidad. Katuwang nila dito ang Department of Interior and Local Government ng Baguio sa pagpapatupad ng programang ito para sa mga PDLs. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.